Hello mga kasapot! Ayan, so hihingi sana ako ng tulong sa inyo na i-share yung video na to at kung magkano ang kikitain dito sa video na to ay ibibigay natin or idodonate natin dun sa mga nasalanta o naapektuhan ng lindol sa Cebu. Ang gagawin lang natin ay i-share yung video na to, ikalat sa buong social media, lahat ng social media nyo, i-share nyo itong video na to, tapos yung kung magkano kikitain ay ididirekta natin na itulong dun sa mga naapektuhan ng lindol sa Cebu. So hindi na ako hihingi sa inyo na kahit singkong duling, kahit, kahit magkano guys, kahit piso, hindi na ako hihingi sa inyo guys. So ang hihingin ko lang sa inyo ay ma-share ninyo yung video na to. So malaking tulong na yung guys, lalo-lalo dun sa mga naapektuhan, kahit mala, kahit, kahit ano lang yan, kahit isang share nyo lang guys, kahit isang share nyo lang, marami na kayong matutulungan. Ayan, so isa sa mga uh, kailangan kasi ng mga naapektuhan sa lindol ay tubig at saka pagkain. Yun talaga yung paulit-ulit nilang hinihingi sa atin, na mabigyan sila ng tubig at saka pagkain. Kasi ang pagkakaalam ko ay uh, nawalan sila ng, uh, uh, ng tubig. Yun. Kaya yung uh, ng number one ng hinihingi nila. Kaya sa mga gustong tumulong pero walang-wala naman, ito na lang yung gawin nyo guys. Makakatulong kayo dito sa gagawin nyong pag-share. So i-share nyo lang yung video na to at kung magkano kikitain ay ibibigay natin lahat-lahat sa kanila. Ipapakita ko naman sa inyo guys pag kumita na yung video na to at ipapakita ko rin sa inyo ang pagbibigay natin doon. Kaya ako to ginawa guys kasi walang-wala rin ako. Kasi yung kinikita ko dito sa, sa YouTube ay maliit lang. Kasi maliit lang naman yung nanonood eh. Kunti lang naman nanonood sa vlog ko. Kaya kunti lang talaga yung kinikita ko dito o sinasahod ko dito. So kami, kami kasi mga vlogger at alam ng mga vlogger yan na nagbabase kami sa views. Kung ilan yung views o kung ilan yung nanood, kung gaano kadami yung nanood, ganun din yung kikitain namin. Kaya ang gagawin nyo lang guys, i-share nyo yung video na to at kung magkano kikitain ay ibibigay natin sa kanila. So dalawang platform to guys. Sa Facebook, i-upload ko to at dito sa YouTube. So dalawang pla- platform. So malaking tulong yan, dalawang platform guys, di ba? So pag kumita yung Facebook natin, ibibigay din natin dun sa kanila. Pag kumita yung YouTube natin, ibibigay din natin lahat-lahat sa kanila guys. Ayan. So sana Sana kung nakinig man kayo, kung nais nyong tumulong, pero walang-wala kayo, pero gustong gusto nyo talagang tumulong, so ito lang talaga yung paraan na, na pwede nyong gawin guys. Sobrang laking tulong to para sa kanila. Ang pag-share lang talaga. Ikalat sa buong mundo. Kung kaya nyo araw-arawin na i-share itong video na to guys, gawin nyo para makatulong tayo sa kanila. So ginagawa ko na rin to sa isa kong channel guys, na kung magkano yung kikitain ay ibibigay doon sa uh, kinunan ko ng video o ginawan ko ng content. So binigay natin sa kanila. Binigay natin lahat sa kanila yung kinita. So ngayon, ito naman guys, ito talaga uh, sobrang nakapaka-importante talaga to na uh, makakatulong tayo doon sa mga naapektuhan kasi sobrang dami nila doon guys. Sobrang dami nila yung uh, nangangailangan ng tulong natin. Ayan. Ako gustong gusto ko talaga guys, kaso wala talaga akong madukot sa bulsa ko. Wala talaga. So, ang liit lang talaga ng kinikita ko sa YouTube. So, kung kung marami yung mag-share dito sa video na to guys, mas malaki yung maitutulong natin. At saka sa mga ano naman, sa mga naapektuhan ng lindol, ayan, kung nakikinig man kayo dito, ayan. So kung may mga gadget pa kayo, may mga cellphone pa kayo na ginagamit, so pwede rin kayong tumulong sa pag-share dito sa video na to. Ayan, pwede kayong tumulong din pag-share. So yun lang naman yung gagawin nyo guys eh. I-share nyo lang ng talaga. Ipapakalat sa buong mundo para lumaki yung views nito at kumita. Ayan. So, gustong gusto ko talaga tumulong guys, promise. Gustong gusto ko tulong, tumulong. Marami rin gustong tumulong. Tsaka marami na rin vlogger na nagpuntahan dun sa Cebu para magbigay ng tulong. Kaso tayo guys, hindi naman tayo kilala, hindi naman tayo sikat. Kaya walang masyadong nanonood. Kaya magkano lang kinikita natin. Hindi kagaya dun sa mga vlogger na sumugod na dun ngayon sa Cebu at nagbigay ng tulong. Eh malalaki kasi mga views nila guys. Kaya malaki talagang kinikita nila. Kaya pwede talaga silang hindi na humingi ng tulong sa inyo guys para magbigay doon, or hindi na sila kailangan humingi ng tulong para ma-share yung video nila kasi ang lalaki talaga ng views nila. Kaya yung kinita nila sa mga sponsor nila, yun, makakatulong talaga sila. Hindi naman kagaya ko guys. So nag-uumpisa pa lang tayo, ilan pa lang tayo, eleven thousand subscriber, tapos two thousand na followers naman sa Facebook. So baguhan lang tayo guys. So kunti pa lang yung nanonood kaya wala tayong uh, maitulong o madudukot para maitulong dun sa mga naapektuhan ng lindol. So sana guys, Sana yung hinihiling ko sa inyo. Alam ko, alam ko na gustong-gusto nyo na rin tumulong pero walang-wala rin kayo. Lalo-lalo na yung may mga uh, pamilya doon na naapektuhan din. Kaso hindi kayo makatulong kasi walang-wala rin kayo. Ako din, ako, taga Cebu din ako guys eh. Ano ako, Bantayan na, uh, Bantayan Island ako. So, may mga kamag-anak ako doon na naapektuhan din. Kaso wala guys eh, wala akong madudukot guys eh. Kaya ito yung naisip kong paraan para makatulong ako doon sa mga naapektuhan ng lindol. Ito lang talaga guys ang gumawa ng vlog. Tapos kayo naman guys, sa gusto naman tumulong pero walang wala, i-share nyo lang yung ginawa kong video. Ito, itong ginawa ko ngayong video na to. Ito lang yung i-share nyo guys. Wala nang iba guys. Ito lang yung i-share nyo. Tapos, kung hindi man talaga to magka-views, so pag hindi magka-views, hindi tayo makakatulong sa kanila guys. Kasi nagbabase lang talaga kami sa views. Kung magkano yung kikitain namin sa YouTube, doon sa maraming nanonood. Yun lang talaga. Kaya, kaya kailangan ko ng tulong nyo na ma-share ninyo yung video na to. Kung sakaling tumaas ang views ng video na to guys, susundan agad natin din ng panibagong video para kumita din yung panibagong video. Mas maraming, mas maraming video na gagawin guys, mas malaki yung tulong na maiaabot natin dun sa mga naapektuhan ng lindol. Kung hindi man siya magka-views itong video na to, gagawa pa rin tayo guys, hindi tayo titigil. Hindi tayo titigil guys kasi grabe guys, sobrang nakakaawa talaga sila guys. Ilang araw na sila, ilang araw na silang humihingi ng tulong sa atin para makakain, makainom. Kasi yung number one nga nilang uh, kailangan is tubig tsaka pagkain. Ayan, so yun. Uulitin ko guys, kahit masakit na sa tainga ninyo, na paulit-ulit na lang ako. So please, i-share nyo yung video na to kasi malaking tulong talaga para sa kanila guys. Para sa kanila. Malaking tulong to guys. Hindi na ako hihingi sa inyo na kahit singkong duling, kahit pisong duling guys, hindi na ako hihingi sa inyo. Kasi alam ko, ramdam ko, walang wala rin kayo. Kaya ito lang talaga yung isang paraan.